Ngayong umiiral na ang El Nino, sinisikap ng water concessionaires na maghanap ng iba pang mapagkukunan ng tubig maliban sa Angat Dam. Lalo na't patuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa Angat na pangunahing pinagkukunan nila ng supply. Si Clecel Pardilla sa detalye.
Ligo ang itinapat ni Susan sa kanyang dalawang apo na panay ang reklamo sa init ng panahon.
Sobrang init po, parang nasa Saudi kami. Kaya kailangan maligo yung mga bata three times a day talaga. Kaya walang tipid-tipid sa tubig kahit gaano kalaki yung bill namin.
Ngayong umiiral ang El Nino at paparating ang summer season, pansin ng Maynilad at Manila Water ang unti-unting pagtaas ng demand sa tubig. ninety percent ng tubig na isinusupply ng dalawang konsesyonaryo sa kanilang mga customer ay galing sa Angat Dam. Mula two hundred fourteen meters bago matapos ang twenty twenty-three, umabot na ngayon sa two hundred nine meters ang level ng Angat Dam.
Nasa eighteen centimeter per uh, day yung pag, pagbaba niya. Kasi nga po is wala nga po talagang uh, pag-uulan sa ating mga watershed. Dahan-dahan po siyang bababa hanggang uh, May or June of uh, the year. Ang iniiwasan natin pa ngayon ay yung um, drastic po ano, na pagbaba po niya at para hindi po natin ma-hit po yung one hundred eighty meters pagdating ng El Nino.
Kung sisirit ang demand sa tubig at walang pag-ulan, posible nilang mapabilis ang pagbaba ng tubig sa dam. Karaniwang binabawasan ang alokasyon ng tubig sa mga konsesyonaryo tuwing umaabot sa one hundred eighty meters ang Angat water level.
Uh, as much as possible, yun din po yung um, utos sa atin ng Pangulo na wala po matinding uh, interruption po sa ating mga customers.
Sinisikap na nila ng Maynilad at Manila Water na kumuha ng tubig na hindi galing sa Angat Dam para makapagbigay ng sapat na supply ng tubig sa panahon ng El Nino. Isa ang Poblacion Water Treatment Plant na ito sa mga proyekto ng Maynilad para makapagbigay ng karagdagang patubig sa kanilang mga customer ngayong panahon ng El Nino. Imbes na sa Angat Dam, galing sa Laguna Lake ang tubig na nililinis rito na kayang makapag-supply sa halos isang milyong consumer sa katimugang bahagi ng Metro Manila. Target itong makumpleto sa Marso kung kailan inaasahan ang patuloy na pag-iral ng El Nino. Kumukuha rin ng dagdag na supply ang Maynilad sa maliliit na planta at deep well. Pero ang tanong, sapat kaya ito para maiwasan ang water service interruptions?
So yung aming mga plano naman na nilatag for additional uh, supply augmentation, ano, ay, ay, ay pinlano namin ito base dun sa mga uh, projected uh, demand ng customers. Mahirap kasi i-project yon. But, but then again, um, as much as we could, uh, pine, pine-prepare naman namin yung available water supply sa aming system para maiwasan natin yung service interruption doon sa mga customers. Pero kung talagang uh, on the extreme uh, condition na ma, uh, ma mahihigitan pa ng demand yung, yung ating available supply, sabi nga natin yung, yung service interruption ay uh, should be the last option na gagawin namin to address itong impact ng El Nino sa ating uh, uh, water supply system.
Kumukuha naman ng karagdagang tubig mula Tayabasan River ang Manila Water at kinukumpleto na ang Calauis Water Supply System Project. Nagbibigay ito ng twenty million liters kada araw at posible pang umakyat sa eighty M L D sa oras na matapos. Maseserbisyuhan ng planta ang libu-libong kabahayan sa Antipolo City at kalapit na lugar. Posible ring itaas ng Manila Water ang nililinis sa Cardona Treatment Plant na galing naman ang raw water sa gitnang bahagi ng Rizal.
Lahat ng mga proyektong ito, kumbaga nakahanda na, no, so that pag nag-intensify yung El Nino, pwede nating i-maximize lahat nitong mga uh, supply sources na ito para uh, matugunan. Kung uh, makumpleto na at ma-maximize natin yung lahat ng uh, uh, mga uh, projects na ito, siguro tinataya natin na around fifteen to twenty percent ay uh, magiging less dependent tayo from, uh, from Angat.
Sa ngayon, tiwala ang M W S S na sapat ang supply ng tubig at walang dahilan para magkaroon ng water service interruptions. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.